Dahilan ng hindi umano pag-amin ng KathNiel sa kanilang hiwalayan, ibinulgar na. Kathryn Bernardo, wala na nga bang tiwala kay D J? Viral ngayon ang isang screenshot ng isang conversation kung saan tampok ang aktor na si Daniel Padilla, kung saan mayroon itong conversation at sinasabing, relax na kayo aming mga KathNiels, tama na ang pag-aalala. Breathe, ako na ang bahala sa lahat. D J, sorry kung sinabi pa namin sa'yo, pero di talaga namin kaya ang ganitong binabato sa'yo. Thank you so much. This means a lot. Mahal namin kayo sagad. Reply naman ni Daniel Padilla. Sa kalagitnaan ng issue sa kontrobersiyang hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, tila lumalabas na kontrabida ngayon si Andrea Brillantes. Sunod-sunod kasi ang mga pag-unfollow ng ilang mga celebrity kay Andrea Brillantes. Isa na nga dyan ang isa sa mga itinuturing na B F F na muli ngayon ni Kathryn Bernardo na si Miles Ocampo. Maging ang kababatang kaibigan ng KathNiel na si Chie Filomeno ay nag-unfollow na rin kay Andrea Brillantes. Hindi rin nakaligtas sa mga mata ng mga netizens ang tila pag-unfollow na rin umano ni Direk Cathy Molina, ang isa sa mga sikat na direktor na humahawak sa mga pelikula nila Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla. Kumakalat din ngayon sa social media ang isang blind item kung saan itinampok ang dalawang artista na magkarelasyon on-screen at off-screen. Ayon kasi sa blind item, ilang buwan na umanong hiwalay ang couple at hindi pa rin umaamin hanggang sa kasalukuyan dahil sa mga endorsements at mga project na nakapila sa kanilang dalawa. Ayon pa sa blind item, nasa iisang network umano ang couple at iisa lamang din ang nagmamanage sa dalawa. Kung kaya naman pinayuhan umano ang couple ng management na ayusin ang kanilang relasyon kung maaari pang maisalba. Ngunit dahil sa nasabing artikulo, tumanggi umano ang aktres na pagkatiwalaan pang muli ang aktor at ayaw na nitong ayusin pa ang kanilang relasyon. Natadtad naman ng komento ang artikulo at sinasabing ang KathNiel umano ang sinasabi dito na matagal nang hiwalay. Ayon pa sa kanila, ito ay maaaring noong nagsimula ang pelikula ng aktres o ni Kathryn Bernardo na A Very Good Girl. Dahil dito umano nagsimula si Kathryn Bernardo na magbago ng kanyang pananamit at ng kanyang estilo, na siya namang hindi nagugustuhan ni Daniel Padilla ayon sa mga netizens at fans.